Assalamu Alaykum, kumusta po kayong lahat? Sana po ay nasa mabuting kalagayan tayo palagi.
Pasensya
Pasensya na po pala at maglalaway na naman tayo for today's video. And for today's video guys is i-flex ko lang itong paboritong pagkain ng alaga naming matandang Araba.
yo. Ito
Ito po ay isang traditional food ng mga taga Saudi Arabia na ang pangalan dito sa kanila guys ay Magok. Gawa siya guys sa ano sa manipis na Arabic bread. Yung tinapay na yan guys ay binibili lang din sa ano dyan sa labas.
yung
May tagagawa kasi ng mga ganitong uri ng tinapay.
noong
Una, hindi ko talaga alam kung paano lutuin ang pagkain na ito. Pero nang tumagal, syempre lahat naman ng bagay matutunan natin pag porsigido tayo.
ito
Kasi sa ibang bansa guys, pag inutusan ka ng amo mo, tapos sasabihin mong hindi mo alam, hindi talaga yan sila maniniwala, lalo na dito sa Saudi Arabia. Kasi ang pagkakaalam nila sa ating mga Pinoy guys ay matalino, mautak, bilis lang matuto pag tinuruan.
at nilalagyan
Pala siya guys ng karne at saka gulay. Tapos yung nilagay ko ngayong karne guys ay ang ano siya, karne ng camel. Nung umpisa talaga guys, nahirapan akong magluto ng pagkain nila.
kasi
Kasi dati yung trabaho ko naman talaga dito guys, pagdating dito is taga-alaga talaga ng matanda.
so dahil
Dahil sa umuwi na yung tagaluto dito guys, so walang choice kundi ako na lang yung tagaluto.
hanggang
Hanggang dito na lang po. Sa mga gusto pa pong manood ng video ko, see you for my next video. Please follow for more and shukran for watching. Masalama. Ingat po tayong lahat.